Good day mga kamotoblog, no? Bali ngayon October five, araw ng linggo, lalabas tayo ngayon para maglalamove. So try natin uh, umanap ng first booking dito sa ano sa lugar natin dito sa Cabiao, Nueva Ecija. No, sana may makuha tayo. So update ko kayo mga kamotoblog. D I Y Motoblog. So bali may first booking na tayo mga kamotoblog, no? Uh, San Isidro to San Fernando, Pampanga. So bali yung shipping fee niya two hundred seventy-eight. So yung di-deliver natin sa San Fernando, Pampanga ay wig. Then may nakuha tayo dito along the way kay ay ano rin papuntang San Fernando, no? Santa Ana, Pampanga, papuntang Mexico, Pampanga naman. So ang shipping fee niya ay one hundred twenty-seven. So ano siya? Uh, product ni Yogurt, no? Yogurt Anyong. So ayun, uh, di-deliver natin to sa Mexico, Pampanga. So ayun, update ko kayo mga kamotoblog kung may makukuha tayong pan-third booking, no?
Head northwest.
A few moments later.
Motoblog, nakakuha tayo ng pan-third booking, no, sa San Fernando, Pampanga. Dadalhin natin ng San Jose, Nueva Ecija. So bali mula doon San Fernando, one hundred eleven kilometers, no. Bali yung shipping fee niya ay six hundred thirty-eight plus two hundred, no. Kumbaga may tip sila sa akin two hundred dahil napakalayo naman nung pagdi-deliver natin ng item, no. So ayan mga kamotoblog, update ko kayo kung anong oras tayo makakarating doon. Pero da, sabi ni Google Map, alas sais na ng gabi tayo makakarating na San Jose, San Jose Nueva Ecija. So ayun, ah, sana may makuha tayong pabalik kahit gabi na, ano. So ayun, update ko kayo mga kamotoblog. Then pagka wala tayong nakuha ang pang-apat na booking, so breakdown na natin yung kinita natin sa araw na ito. So ayun mga kamotoblog, update ko kayo mamaya.
Few moments later.
So ayun mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung pan-third booking dito sa San Jose, Nueva Ecija, no? Bali, binayaran tayo ni client dito ng halos san libo na. So bali yung shipping fee niya naging one thousand na mga kamotoblog. So bali yung naging gross income natin ay pumalo ng one thousand five hundred eighty. So sabi naman ni Lalamove, ito yung gross income natin. So ayun, nililess mo na lang dyan mga kamotoblog yung top up, then yung ating uh, gas consumption. So makakam up ka na sa net income natin mga kamotoblog sa maghapon na ito. So ayun mga kamotoblog, sana nakatulong tong video na to. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo po kalimutan pindutin ang ating notification bell para update kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.